Yung mga naka-tune in kanina, kita nyo naman nag-live ako. Wala pa si Tulfo, hindi ko pa, ano, hindi pa niya program. 'Di ba may pinahulaan ako kasi ang daming tumatawag ngayon na sabi, tumago daw ako kay Tulfo kanina. Hindi po, no? Kanina may live pa ako, nasa mataas na bahagi kaya may signal. Doon ho yun sa
Ano? Reaction video ko lang po kay Richard Ligad. Mga kaimbestiga, ano na ba to? Hindi niya nasagot si Tulfo. Ngayon lang niya nalaman. May social media na tayo ngayon. Palusot mo.
Anong barangay sa Rizal? Latod. Oh, yun yung nagpahula ako na 500. At saka yan, may mga kasama ako, kita nyo. Yan. Kasing dalawang to eh. <laughs> Yan. Yan ang mga kasama ko sa program. So after ng program,
May program ba? May kasama, hindi mo nasagot. Marami kayo, maraming cellphone kayo dyan. Kahit konti lang. Dahilan, puro dahilan. Makita naman lang lagi natin yan kung ano talaga. Dahil maagang nagsalita si Leobert, di ba?
Kaninang umaga, nagkayayaan, napunta raw kami ng Rizal. Eh di sabi ko, sige, punta tayo ng Rizal. Kasi kanina, wala ring pasok doon sa City Hall eh. Pagtapos ng program namin, nandun sila sa ano, nandun sila sa, anong tawag nito, Coliseum. Kaya dumiretso kami ng Rizal. Dumaan lang sa bahay saglit, dumiretso na kami ng Rizal, Palawan. Tumagos kami dito sa, ano to, Bataraza, no? Pabalik. Ngayon, alam niyo naman kung nasan to. Jollibee Bida ang saya. <laughs> Dito sa South. Nandito. Di na muna ako pumasok sa loob. Baka mamaya sikat na sikat na ako eh. Baka pag
Oh, gabing-gabi na, bakit nandyan ka sa Jollibee? Anong ginagawa mo dyan? May hinihintay na naman kayo?
Kaguluhan ako. <laughs> Biro lang. Eh, yun. Eh ngayon, hindi tayo nagtatago kay Senator Tulfo, ha? Sadyang mahirap lang ang signal. Pero ito nga yung
Mahirap ang signal?
Sa mga wifi natin ngayon, sabi mo pang mahimang signal, marami ngang pisonet dyan. Hindi mo nasagot. O nag-isip ka talaga ng dahilan.
Isang kaopisina ko, natawagan niya. Eh ang sagot niya pala kanina doon, ang sabi niya, kasi hindi nga ako nagpaalam, ang sabi niya, nasa meeting daw ako. Eh wala naman akong meeting, pero humingi siya ng sorry ngayon. Kasi sabi ko, wala man ako sa meeting. Eh ang sabi niya, sorry, nag-assume ako nang nasa meeting ka. Kasi ako po yung natawagan. Eh hindi ko naman po alam kung saan. Kasi ang pagkakaalam ko, may meeting sa Subarao. Eh, hindi man ako nag-attend doon. Kaya wala ako doon. Kaya hindi tayo nagtatago. Well, bukas kung tatawag sila, sagutin natin, no? Pero mamaya, or ngayon, pwede na siguro yung reaction ko. Sabi ko, limitado lang.
Limitado lang, nag-isip pa kayong dahilan. Siguro pag malaman to na ikaw talaga siguro, kung may sangkot ka dito sa sangkot siya dito sa mga nangyari kay Jovelyn. Siguro mapapahiya talaga ang pamilya niya dito.
Doon lang ako sa ano, doon lang ako sa, hindi, actually hindi ko pa napanood yung interview, pero kinuwento lang sa akin ng anak ko kanina nung may signal na, kinuwento ng staff ko si Jessa, eh sinasabi raw ni Leobert na ako ba ang bumugbog o inutusan ko na bugbugin siya para umamin siya. Eh kalokohan pong malaki yun, no? Hindi ko po gagawin yun. Unang-una, wala akong mapapala eh kung umamin siya o hindi. Malay ko ba ron sa sinasabi niyang yun, di ba? Kayo, witness din kayo. Hinahanap natin si Jovelyn, no? Nandoon tayo sa San Pedro lagi. Nung nakita ko yan si Jobert,
Siguro kung malalaman ka, dapat amin na siya para mabawasan ang mga problema natin dyan. Siguro sa reaction ko. At tapos talagang maapektuhan ang pamilya dito pag malaman sangkot siya sa mga pagkawala ni Jovelyn. Maraming dahilan kung dapat ang rami namang dahilan, dapat kung wala ka talagang kung wala kang kilalaman dyan,
ako, may namamalimos pa. Paso muna, pas. Nakita ko si Jobert, nung umamin na siya, nung nakita na
kung wala kang kilalaman dyan, dapat Wala ka nang maraming satsat. Sinagot mo na yung si Tulfo. Dahil confidence ka naman na wala kang kinalaman.
Bangkay, yung kalansay. Doon ko na lang nakita yan ng umaga na. O doon na sa station sa Irawan, no? Doon ko na yan nakita isang beses. Tapos pangalawang beses kong nakita yan, yung tinawag na, oh, aamin daw si Jobert kung saan niya dinala yung cellphone. Sabi ko, sige, sige, sama ko, interesting yan. Anak ng tipaklong, eh, doon niya naman dinala sa ilog na kung saan tinapon niya, di ba? Nakita niya naman. Doon malapit sa opisina namin, sa Solid Waste. Aba, eh di, ibig sabihin nun, putang ina, di ba, nabwisit ako. Yung sinabi ko sa kanya na baka i-dispose kita, sa asar ko na lang talaga yun. Pero hindi ko naman gagawin i-dispose yun doon. Dahil kita niya naman, may media doon, no? Nandun yata.
Sa reaction ko lang ito, sa sinabi niya, bakit magsasalita si Leobert ng ganun na umamin naman siya? At tapos, kung nagsisinungaling lang siya, pero halata naman sa mga galawan niya na may tinatago talaga, parang tinatakot talaga siya. Makikita naman na
Dahil
hindi naman nagsisinungaling yung nakikita natin ah. Patuloy tayo. Ka Leobert sa mga reaksyon niya at sa mga suspect talaga pumatay, hindi naman ganyan mga reaksyon ng suspect. Makita naman ng mga tao, kaya nakakomment tayo.
Doon yata, nandun ka nga, Ed Agarap. Tapos may pulis pa, reaction lang yun. Pero maliban doon, hindi ko na siya nakita ulit. Hindi ko na siya nakausap. Maliban doon, wala na akong kinalaman sa kanya. So hanggang doon lang, yun lang naman ang pwede kong sabihin doon.
Oh.
At saka sa dinami-dami ng ating hinuhuli sa, 'di ba, yung pinopost natin na pag sinabing tigil, tigil. Ni isa ron wala tayong binugbog doon. Hindi tayo bumugbog doon, di ba? Wala.
Paano namin malaman na wala kang binugbog doon na ngayon naman lumabas ang mga kalokohan, kung may kalokohan talaga kayo? Ba, kung may, dito natin malaman kung may binugbog pa talaga kayo. Dahil nung unang panahon hindi naman namin alam kasi hindi kami, kayo lang ito lumabas ng mga kaso.
Tayong binugbog doon. Oy, anak, huwag kang makipag-away dyan sa mga nagsasabing hayop. Hindi mo pwedeng husgahan, no? Kasi pananaw nila yan. Eh, sa pananaw nila, karapatan natin magpananaw nino man. Ngayon, karapatan natin, sabihan tayong hayop or what, tanggapin natin. Kasi ang importante, malinis sa mata natin, nakakatingin tayo ng diretsyo. Di ba? Wala naman tayong ginawang masama. Alam naman natin yun. At alam na alam ng taga-puerto kung anong klase meron tayo ugali, no?
Wala tayong ugaling ganyan. Eh yun nga lang, siyempre, hindi ko rin maiwasan na apektuhan yung mga yun, yung anak ko, kita nyo, nakikipag-away na dyan. Pagka makipag-away dyan, anak ha. Oh, okay? So, yun lang.
O, tingnan mo na. Sa mga pangyayari na ganito, madadamay talagang pamilya. At nakikaway na yung anak mo. At kung meron ka talagang kinalaman na lalo na mahihiya yung mga anak, pamilya mo dito.
Yun lang ang masasabi ko dyan. Maliban doon, wala na. So, hindi ko alam kung anong pinaghuhugutan ni Leobert. O Jobert, Leobert. Ngayon, sabi nga, maraming tumatawag sa akin, kasuhan or what. Dadagdag pa ako sa problema niya. May problema na siyang kinaharap. Eh, tsaka na lang, pag mayaman na siguro siya para hingi tayo ng danyos. Importante, malinis yung konsensya natin. Ha? Ang sabi niya, planted na ang bangkay. Eh, bahala siya kung planted yung bangkay or what. Bahala siya ron. 'Di ba? Kanyang problema yun.
At malalaman talaga yan pag yung NBI lalabas yung resulta sa DNA at siya, hinahanap mo ba talaga si Jovelyn talaga? Oh, ngayon lang mga nalaman yung modus mo kung may kasali ba ka talaga dito. Ngayon makikita natin.
Kung anong ginawa niya. Ay bakit, kung ano man ang ginawa niya, bakit siya nakiparte ron? Sino yung kausap niya? Ba't niya tayo dadamay, di ba? <laughs> Di ba? Yung mga tarot card kasi na yan eh. Tapos eh, dito na. Kung saan saan na pumupunta. Eh, yun lang naman ang pwede kong i-share. Tapos yung views ko ngayon ah,
Bakit sa lahat ikaw pa yung dinamay sa karami-rami niyo diyang mga pulis? Ikaw na talaga? Ano naman yan? Halata, parang halata sa mukha.
800 plus, wala tayong parapol guys ha. Para magantay pa kayo. Mamaya na. <laughs> Hindi ko rin alam ba't tayo tinuturo, no? Hindi ko rin alam. So problema na nila yon kasi sa pamilya, bahala sila kung paano. Basta't yung mga nagpapasalamat ako sa mga tumawag kaagad sa atin na nagka-signal tayo, no? Sa mga lawyers natin kaibigan, maraming maraming salamat.
Kasignal kanina? Walang signal, hindi ka nakasagot ka Tulfo. Ano naman yan?
Salamat po. Pero sana nga po, sabi ko, ayokong maging pabigat pa sa kapwa. Tingnan na lang natin kung ano yung mga susunod, no? Ang importante, alam naman natin kung ano yung totoo. Ha? Importante, eh, at least, kahit papano, kaya nating tindigan yan kung saan umabot. Ang mali lang natin, ang mali ko lang siguro, Masyado akong naging interesting. Pero hindi mo kasi maalis yun eh. Ako ho kasi yung public order and safety officer. 'Di ba? Eh sabihin ba naman na putsa may nawawalang tao sa atin? Eh di natural
Nawawalang tao sa inyo. At halata naman yung mga buto na cover up lang lahat ng estilo. Ikaw pa naman yung maturingan dyan. Siguro, hindi lang sa malalaman at malalaman naman talaga dyan.
Talagang babantayan natin yung kaso. Tapos all of a sudden, biglang may umamin na gano'n. Anong gusto nyong isipin ko? So, pinag-aralan natin, tiningnan natin ng mabuti. Ngayon, sa opinion natin, hindi mababago yung opinion ko. Opinion ko talagang may diferensya si Leobert.
Ang opinion ko, bakit sa lahat ikaw talaga ang naturo pa? Ano naman yan?
Hindi nyo maalis sa akin yun. Di ba? Kung ano man ang nangyari, hindi maalis sa akin yun. Ngayon, kung sabihin na merong nagsabi sa kanya or what, eh bakit siya nagpapagamit? Di ba? Ano bang malay ko ron? Di ba? Wala.
Reaction ko dito, no? Klarong-klaro naman, nagpagamit siya kasi tinatakot, papatayin ang pamilya niya. Ikaw daw, kung sa pamilya mo mangyari, hindi. Matakot ka talaga at saka bubugbugin ka. At laki ng ranggo mo. Di, matatakot ka talaga.
Wala akong kinalaman doon. Wala sa atin yun. Ako, magdadasal po ako. Gabi-gabi nga ako nagdadasal eh. Walang problema.
Wala kang kinalaman doon. Sa hustisya ka lang magpaliwanag.
Yan, nagdadasal ako. 'Di ba? At saka ano naman ang ano natin, makakatingin tayo ng harapan sa ating mga kababayan. Yun ang importante.
Madali lang tumingin, pero mag-usap na kayo ni Tulfo. Katulpo ka magpaliwanag.
Ngayon, yung ibang mga adik dito na siguro yung ibang mga ano, wala kayong problema, wala akong problema sa inyo. Sige lang, i-comment nyo lang kung anong gusto nyo i-comment. Ang importante, alam ko, nakikita ko, yung ibang mga kababayan ng mga legit ang account, eh marami talagang hindi naniniwala at maraming maraming salamat po. Dahil po alam ko, kilala nyo po ako at magkakakilala po tayo at
Hindi ko kilala, kilala kayo dyan sa kapitbahay mo. Reaction ko dito sa iyo, para ka namang umiiyak na, ha?
diretso po akong makakatingin sa mga mata ninyo pagka nagkasalubungan tayo. Ang tanging gusto ko lang, eh, sabi ko nga, ayoko nang may naagrabyado sa kalsada, ayoko nang merong, anong tawag dito? Ayoko nang merong nalalamangan, ayoko ng mga pabaho-bahong ugali.